Ay, pang kuha ka.
Inita eh. Sure, sure na te. Kasi diha na po na masabit sa pikas ah. Ah, lawanan yung kanin. Init. Kaya pala mainit, nakapatay lahat. Uy, ate. Baka malubong. Tago to ang tiwang.
Lintan si ate. Maguyod ra di ng motor.
Basta na, dili na ka neutral. Ilay pa na ko me. Adto jud me kay hinhin ra ba to?
<laughs>
Jud to ka pa atras mo to.
Kato bitaw ang gusto ko mulakaw. Gilaay ko ba sige ra ko mukmok sa kwarto. Biskot pagawas na ako na may naay motorcycle. Balik ko sa agi puyo ta. Puyo. Ano magnaisaba sa likod? Ano manok nangaskas.
Baka madala kang ano.
Iwahin ka para makita ka. Driver.
Driver sa mangyan?
<laughs> Kumatoy kay siya.
Initi. Mura man to siya kuan.
Asa ta magpalit og kuan gang? Hagdan.
Hardware pod. Baka do na asa ka.
Ilang gross kay mas doon.
Ang problema ko Na ay available.
Diretso lang tagpan. Himalayan. Kuya lang itong pakargahon.
Gamit din ang hagdanan. Limpyo-limpyo sa kisame. Nalimpyo bin kisame itong nanghulam yung dudog hagdanan. Kuskusan og trapo dali ra man matangtang tagiptip. Basta
Atong sa sulod.
Basta lang ay ano, di lang dugay kayo punasan.
Di lang dili tong basa kayo ang ipunas.
Ibasa jud na mo. Tapos pag human og basa, ipunasan na pud og kuan. Tuyo. Tangtang tagiptip eh. Di man siya matangtang og basa, ah, di siya basa gud kay kuan man. Ning tapot na ba?
Lagi mo lagi to ingon ni Hans sa una nga.
Basta dako ang balay.
Ang balay nga dako dakong maintenance.
Uban gani taon-taon gani mo para ipito.
Ana na lang di akong buhaton kanang rooftop, kanang bubong. Bahalag dugay mapinturahan ng lawas basta kanang bubong ma-repaint permi.
Ang sulod kasi dili kay expose sa alikabok. Ang gawas may expose kayo sa alikabok. Unang may dali kayo na.
Mapundo sa alikabok din maulanan.
Maulanan. Himong tagiptip.
Abri sigurong center karon nawag mas doktor katulog yun wa na ko matubag.
Nanawag di mga naman.
Nang limpyo ko.
Baka tungod tong magpa-check up ka.
Siguro. No, na okay okay naman akong gibati.
Wala na tayo sa imong dugo.
Kuan lang kanang maglikay lang kung mag muni-muni kay magmuni-muni ko gan kabation ko kalibangon dayon musakit akong ulo.
Stress na.
Ano eh, ganina yung ko nga ako daw bisihon eh, akong kaugalingon bi nang limpyo ko. Ang labuno na lang nako may wa na human.
Then go.
Mamaya na te. Nasunod man si tatay dyan. Ala, tingnan mo ang pagka-fly box talaga. Pumasok talaga siya sa gilid tapos di naman palang.
Nagkamali siguro siya. Nagkamali siya address.
Akala ko liliko eh. Hanip na yan. Kumingkalit kag padagan ato. Sagi siya.
Need na na pod og kuan. Hapit na pod ni giuhaw ang sakyanan.
Bili ka ng ano nga, tricycle. Kini pang ano na lang ni, pang long distance.
Pang long distance.
Pang long distance.
Saka na pag mahuman ang building. Nga apay kuan.
Tira-tira.
Tira-tira. <laughs> Di lang man gud ko kabalo mo drive og motor ko. Eskwela ka ko gang.
Di mo na maeskwelahan guti uy. Praktisan na na nimo. Kuan lagi, itong binabayi lang.
Na di ay mubo.
Oo. Bili ka ng ano. Bili ka ng single. Kahit kung gusto mo mas mura, abang tayo ng ano, sikanhan.
Ah, tricycle.
Oo, tapos patakiran mo ng ano, sidecar. Ang binabayi, good. Ayaw tong declutch, kadi jud ka lisod ang declutch gid eh.
Kanang kuan automatic.
Maglisod ka ni. Ako nang pareho sa kuha declutch yan. Automatic ba yung pareho goods kay motor na Iloy? Tangan lag sidecar nga gamay.
Motor ni Uloy.
Bawal na rin daw si ate.
<laughs> Naragang oh, nagisi gamay oh.
Buslot. Busyot.
Uso man din yan ngayon.
Pero baka mudagan ba?
Yeah. Ay, binili ko kasyaba. Hindi pa ko naman.
Siya
ba? Pa ko natagbaw.
Ayoko mag-edu.
Yan. Huwag mo kasi pag-idukin.
Ano ito?
Ayoko nang mabulok sa school.
Oo nga. Mabulok siya sa
No, eh, kaya nga sabi ko kay mama mo, ang anak mo ay gusto mag-abroad, wag education.
Anong kurso sa abroad?
Ano na lang, tourism na lang.
Tourism, ang liit ng babae na yan.
Uy,
Uy, hindi naman lahat ng tourism ay flight attendant.
Bakit ba ang tourism flight attendant lahat?
Mag-HM siya. Mag-HM.
Huwag na mag-HM.
Pwede siya mag-front desk, pwede siya mag-hotel sa abroad.
Mag-HM
Nag-HM ka nga eh.
Lakaw na mo. Layas.
Bakit ganito? Sa lahat ng tao, ikaw pa.
Project. Oh, estudyante nga na stress, teacher pa kaya.
Parang elementary pa si Johan para ma-stress.
Sa bato.
Grabe no, ang ano, ngayon lang naman ako high school na stress. Ano na mga generation ngayon, elementary pa lang stress na. Wala, ang layo pa ng ano nila. Ba't ayaw mo mag-HM? Ni Mami mag-HM. HM nga siya eh. Maganda naman yung field niya eh. Di ba? Maganda naman trabaho ni Mami, di ba? Lo, ipapost mo na ni Mama to. Eh, maganda man ang HM. HM nga si Iloy eh. Hotel.
At saka maraming choices ang HM.
Cruise ship.
Pwede ka pa sa mga ano,
Pwede sad ka sa office, pwede pod hotel, pwede mga mga malaking restaurant.
Huwag ka mag, ano, Joy. Huwag ka mag-tourism. Para di tayo magkaklase. Sigaw ng puso.
Grabe siya. Isang sa paghintay.
Sino ba naman ko para? Para siyang si Ilay pag nakatalikod mo ako. Ay, ano pala yun? Nauna na si Iloy.
Giingnan gina ko imong mama. Si Joy, pangarap gyud mag-abroad. Education, walay lain nga abroad nga magamitan sa education. Magtudlo ra gyapon siya either Thailand or Korea, Japan.
Japan.
Pero samantalang kung mukuha siya kurso nga lain,
Pero kung ano po siya, kung mag-teacher, kung gusto niya mag-abroad, English.